Huwag kang maniwala sa amin, mapanlinlang kami. Sa totoo lang, hindi rin namin alam kung hanggang kailan kami tatagal. Sa mukha ng lungkot, hirap, at sa sakit na malayo sa aming mga sariling pamilya. Mukha raw kaming yumabang. Siguro kapag naging isa kayo sa amin, maiintindihan nyo rin na hindi kami nagmamalaki. Ang dugo at pawis na sinakripisyo sa walang humpay na pagtatrabaho dito sa malayo. Maniwala ka, saksi ang langit. Mukha raw kaming madamot. Unang-una, hindi po kami milyonaryo. Kung alam nyo lang na ang bawat araw ng buwan dito ay nagmimistulang petsa de peligro. Binigay na kasi namin lahat para sa inyo. Kahit wala nang matira para sa aming mga sarili, huwag lang kayo makaramdam ng hirap dahil kayo na lang ang natitirang lakas namin. Mukha raw kaming masaya. Kung alam nyo lang na gabi-gabi kaming nakasilay sa mga larawan nyo. Umaasa na hindi nyo kami kalimutan sa bawat taon na dadaan. Nakakalungkot pero alam kong tatagal pa ng dekada ang labanan. Kung may pagpipilian lang, sino bang gugustuhin tumalon sa bangin ng pagdududa at ng kawalan? Kung kaya lang sanang tuparin ang lahat ng pangarap natin sa Pilipinas, hindi na kami susugal at magpapakahirap dito sa ibang bansa. Pero dahil kayo ang lakas at ang natitirang pag-asa, naninindigan, handa kaming makipagsapalaran at magkubli sa isang matapang at mapanlinlang na kabayan.